Hi guys! Welcome sa ating channel. So ngayon, nandito ako sa sasakyan. Sasakyan ng aking pinagtrabahuan. So nagpahinga muna ako kasi sumakit yung ulo ko. Kasi, tingnan nyo naman yung weather ngayon. Biglang nag-snow. Biglang nag-snow. Mm, kahapon, windy. Ay, tapos dry yung weather. Ngayon biglang nag-snow at saka mahangin. Ngayon pinagamit ako ng boss ng sasakyan. Magde-deliver ako ng mga stuff. Timing rin kasi yung patagtra yung tatrabahuin ko ngayon gabi until eight p m kasi yung work ko guys. Mm, kain tayo. Masarap ito ang mani. Ay, peanut. I mean, nuts mix. Ngayon pala guys, parang wala ako masyado sa mood. I mean, uncomfortable ba? Kasi masakit yung puson ko. Ngayon, masakit na naman yung ulo ko. Kasi kulang yung tulog ko guys. Kasi nag-start yung work ko today, twelve. Nagising ako ng four A M Kasi sa sobrang sakit ng aking tiyan. Nagtsaa ako at nag yung naglagay ng hot compress sa aking tiyan. Na okay naman at nakatulog ako ulit ng mga six thirty. At nagising ulit ako ng mga eight thirty. Hanggang tuloy-tuloy na yun. Ngayon, kaya sumakit yung mata ko kasi kulang ng tulog. Mata. Mm, mata at ulo pala. So, may break time tayo. thirty minutes. Actually, ano, um, one hour. Doon na lang kaya ako mag-park sa aking ano, para tinatrabahuan. Kasi free doon eh. Pag after four. Anong oras na ba? Hala, sumasakit talaga yung mata ko guys. Na, magdadrive pa naman ako. Oh my God. Sumakit yung dito ko banda oh. Mm.
Mm-hmm. Masarap ito guys, oh. Ala. Makasurvive ba kaya ako? Mm, ang snow. Grabe. Ngayon pa. <clears throat> Nagdala pa naman ako ng tea. Mag-ano muna tayo. Hmm, magagasolina pa ako mamaya. Wala na akong time. Wala na ata akong time magasolina mamaya. Kasi ano, saan ba yung may tea? Hmm. Para ano guys, pero hindi na ata kasi late na ako matapos eh. Ay nako, napakainit. Init. No, nasupukit ako. Yung buhok ko guys, oh. Walang suklay-suklay ito, nako. Ang kaligo. Ah, kaya siguro sumakit yung ulo ko guys kasi ang lamig kanina tapos ano, nag naligo ako. Oh my God. Help me. Mag-rest muna ako dito. Or doon na ako mag-rest sa work. Ano na bang oras guys? Mm. Tingnan nyo sa labas, oh. Tingnan nyo, guys. Oh, hindi na masyado makita. Mm. Ayan. Yung guy doon nag-ano sa sasakyan niya. Tingnan nyo. Kinuskos niya yung ano, sasakyan. Kasi nag-snow, maraming ang snow. Nag, wala, nag-moist na. Hindi mo na nakita. Nag-moist kasi. So, yun lang guys. Mag-ano tayo. Mag-drive na tayo doon sa last destination natin para ma maaga siguro akong mag-start. Para maaga tayo makauwi. Paalam!